Hawakan nyo kaya yung isa. Ali, ikat tatalan. Ikat talan. Ikay ang bala, ikat talan ba?
Kaya katalis ko kaya
Ikat talan, sige. Yan. Puro ko lang. Pwede na pala!
Alam nating lahat na dito sa Pilipinas, wala tayong antivenom para sa kamandag ng King Cobra. Kaya akala ng lahat kapag natuklaw ng King ay wala ng pag-asa.
Po yung pinanggalingan po ng pangil na ito, nalusaw pa rin po. Nagpapa, oh, mayroon pa pong lumilitaw na ganyan ngayon, oh.
Ah, oh. Kaya
Isa lang marahil si Mang Ariel Sicat ng Capas Tarlac sa maswerteng nabuhay pagkatapos matuklaw ng King Cobra.
Brown.
unang panahon na nabulok itong part na ito, ganun.
Opo, um, ang laman na apektado rin po, medyo nalusaw din.
Ang kamandag ng King Cobra ay binubuo ng iba't ibang toxins at enzymes na sabay-sabay na umaatake sa katawan ng biktima. Isa dito ang cytotoxin na direktang sumisira ng cell membrane na nagiging sanhi ng necrosis o pagkabulok ng laman.
Parang deform nga siya dito, yan.
Tapos po yung, kaya lang nagpalit din po yung pan, tumubo yung laman ulit.
Kaya, kaya,
Kaya, kaya po walang laman pa po ito, oo.
ah.
Lumolobo po po. Butas po malaki yan.
May kalabuan ang aming kuha, pero kung makikita mo ng personal ang kamay ni Mang Ariel, mahahalata mo ang tila malapad na peklat sa kanyang braso gawa ng necrosis.
Paano niyo po nasabi na King Cobra nga po yung nakakagat sa inyo? Malaki po kaibahan nun.
Ma opo, mahaba po eh. Mahaba po ah. Tapos po yung buntot niya, may batik pong parang sawa yung buntot niya, ganyang haba.
Talahiban.
Opo, ninakbangan ko yung buntot. Nung pagkakbang ko, biglang umangat. Ginanong ko yung kamay ko, yan.
Yung ibon. Antimano po ba kinagat na kayo nun? O
Opo, kinagat na po ako noon. Pagbulat po ng mata ko, aro nakasabit na po sa damit ko. Kaya inila po ng kamay ko yung isa ko, yung kuwan, yung itak ko.
parang ini-imagine ko ga, ga, halos nasa gabewang nyo na yung tayo niya.
O, opo, opo, ganun po.
No?
Dahil po yung kanya po, yan po yung sukat niya, yan, yan po, umangat na po siya. Eh. Tinutukan niya po ko, inaabol niya ako.
Ay na,
Ginanon po yung ulo niya. Ang ginawa ko, tinali po po yung kamay ko, nararamdaman ko na po yung kamay ko, na, naninigas, tigas lang yung, para pong ganun, gumaganon po yung balat.
ilang minuto na po yun? Naninigas o namamanhid?
Sabi ko, ginaganon ko, parang mahina. Nagmotor pa po ako eh. Sa may harapan po ng Jason dyan, ang harapan ng hotel.
Oo.
Bigla ko na pong nabitawan yan, yung, yung pong gas ng motor ko, hindi ko na, hindi na kaya ng igas.
Oo.
Tapos ko, yung atap ko ng preno na naman. Ayaw na, patay na yung paa ko. Yung ayaw nang tumapak sa preno. So nga naisip ko naman, di fluid yan, yung harapan pala. Ginanong ko po sa isang kong kamay. Ito po, ginanong ko sa isang monobela. Alalayan po ng monobela para hindi ako babagsak.
Ah, ah, nagda-drive pa rin kayo?
Kahit, opo eh.
Sa kwento ni Mang Ariel, matagal silang naglaban ng ahas bago niya ito tuluyang napatay. Hanggang sa lugar kung saan unti-unti nang nawawala ng puwersa ang kanyang mga paa at kamay, mahigit na tatlumpung minuto na ang lumipas. Sa kabutihang palad, isang kaibigan ang dumaan at siya'y tinulungan.
Nung pagdating ko po sa ospital ng Capas, nakagat po ako ng ahas, yung cobra. Ah, ako lang po yan, sabi naman niya ng nurse. Ang kagat ng ahas, sabi niya, parang kagat lang ng aso yan. Yan sabi ng nurse.
Ah, rabies, sabi niya.
Ra-, rabies.
O, nagkulitan kami, nagkulitan po kami ng kwan. Sabi ko, hindi ka marunong ata. Sabi ko, nung kwan po, pagkakaon ko, dahil bumukol po yung in-inject ng nurse na yun. Kwan, sabi niya, o yan, na-inject na kita ng kontra rabies. Yan ang sabi niya sa akin.
Paano po kayo nakaalis doon? At
Dumating na po yung, siguro, yung lalaki, yung doktor na po yun, yung nakaputi. Opo. Ah, o, sa provincial muna po, muna.
so, dinala si L D H.
Ah, nararamdaman pong nahihirapan na po akong huminga, tapos ah, mainit na mainit.
Eh? Mm. Ano,
Nawalan po ako na ng malay sa kuwan po sa ambulansya.
mula doon sa ambulansya, nawala na kayo ng malay, nagising na lang kayo na nandun na kayo sa C L D H.
Opo, nung lipat na nila ako. Opo, apat na araw na po akong patay.
Apat na araw po kayong na-comatose. So nagising po kayo, nasa I C U kayo.
Opo. Opo.
Ang nakakapagtaka po, wala naman po tayong antivenom para sa King Cobra.
Mm, opo.
Ano pong ginamit nila?
Eh, ang nakagamot po lang pong sa akin na nung dinala po ako doon, na malaki na sasalamatan ko, una po sa taas, si kuwan po ang gumamot po sa akin, si Doktora Morena.
Ang posibilidad dito ay kaunting kamandag lang ang naibigay ng ahas kay Mang Ariel. Kung napansin nyo, sabi niya, sinukat niya sa ditres na P V C ang ahas at halos napuno daw nito ang tubo sa bilog ng katawan niya. Maaring busog at kakakain lang ng ahas dahil sobrang laki ito para sa King Cobra natin. Ibig sabihin, ginamit nito ang kamandag sa kinain niya. Kaya mas mahinang dosage ang naibigay niya kay Mang Ariel. Wala tayong antivenom para sa kamandag ng King Cobra. Pero ang kamandag ng Philippine Cobra at King Cobra ay parehong neurotoxin. Hindi man ito saktong tugma ay makakatulong pa rin. Maganda rin ang kalusugan ng katawan ni Mang Ariel. Idagdag pa ang galing ng doktor na isang toxicologist, si Doktora Christine Ann Corazon Lamorena. Dalubhasa sa lason, gumamit siya ng antivenom para sa karaniwang cobra at sinabayan ng critical care support, intubation, oxygenation, at tutok na pagmonitor sa pasyente. At pagkatapos ng apat na araw, gumising si Mang Ariel mula sa koma. Ligtas.
Tapos ang ginawa po ni Doktora Morena, injectan ko muna ng pampabagal para hindi po daw dadaretso sa utak ko. Sabi pa po niya, kung hindi lang malakas ang katawan mo, kahit isang elepanteng malaki, sabi niya, ilang kaya niya daw patayin, ilang minuto lang.
Ka-, kayang patayin nung... Yeah. Oh, talagang kaya, kaya mil-, may pagkamilagro yung nangyari sa'yo.
Sabi po niya. Tapos sa... Uh,
Kahit wala pong antivenom, kung nandun ka sa ospital, mapapabagal nila yung talab ng kamandag, posibleng yung sariling resistensya.
opo. Opo.
Posible ha, hindi ko <laughs> sinasabi nga na.
Opo.
Posible, posible na yung sariling resistensya ng katawan mo, kagaya ni Brother Ariel, dahil siguro maganda yung pangangatawan niya, wala siyang, ah, wala siyang sakit.
Opo, sabi niya malakas po daw katawan.
fifty-one.
Binata pa po ako noon.
Binata.
Opo, nakagat ako ng ahas po, King Cobra.
Ay, ibig sabihin, ngayon, ngayon may asawa na kayo.
Ngayon po, nakapag-asawa na ako. Kaya sabi po po ng mga pinsan ko, binibiro nila ako, parang bumilis ka ata sa pagkakagat mong King Cobra, nakapag-asawa ka.
Ah, ah, gano'n naman po edad nung nag-, napangasawa niyo?
O, kuwan pa lang po, uh, twenty-two po.
twenty-two nung napangasawa niyo, tapos kayo,
Opo. Tapos po ako, fifty-two na po ako naman po nung kuwan po kami.
twenty-two anyos po siya, fifty-two naman po kayo.
Opo.
<chuckles> Oo.
Ah!
Pareho pala kayong Mang Kanor.
Gano'n po.
<laughs>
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 Magkaparehas pala si, ano, si Boss Lar.
Ay, parehas po pala kami, opo.
Pagkatapos yung makagat ng cobra, naging makamandag na rin kayo, saka lang kayo nakapag-asawa.
Opo, yun po, yun po.
At fifty-two, fifty-two years old, ah, nakapangasawa kayo ng
Opo.
Last year, may anak na po kayo?
twenty-two.
Ngayon po mayroon na po isa.
Kaam, eh, sanggol pa po yun.
Ah, November twenty-six po, birthday niya. One year po, opo.
Magwa one year. Babae, lalaki?
Babae po siya.
Ay, congrat-, congratulations po.
Opo.
Hindi mo na itatanong, brother.
<chuckles>
Tinawag niya tayo Mang Kanor. Asawa ko siya.
Opo.
Ako, sixty-two na ako. Siya, thirty.
Opo, oo, kapag po bigay ng Diyos sa atin, yun po.
twenty-eight.
Opo, wala pong pinipili yung pag-ibig, no?
Bakit?
Opo, kaya po
Bakit?
twenty-eight years old lang ako, no?
Ba-, bakit ba habang tuma-, habang tumatagal, tumatanda ako,
O opo.
Yun, mga
Opo,
naiiwan ka?
idol.
totoo na po siya.
Uh, yun, mga idol, yung pag-ibig. Walang pinipili, walang pinipili talaga.
Walang pinipiling edad.
Walang pini.
Oh, walang pinipiling edad.
Walang, walang po. Para po sa kaso ng mga tuklaw ng ahas at kayo'y malapit lang sa Tarlac City, ang subok na subok po namin na ospital pagdating po sa mga snake bite ay ang C L D H, so Central Luzon Doctors Hospital.
Hospital.
Uh, pwede rin po sa Provincial Hospital basta meron silang antivenom. Ang gumagawa po ng ating antivenom ay D O H, yung R I T M. Mga government hospital lang po talaga yung sinusuplayan nila at saka yung mga nagre-request. Kung kaso po ng mga tuklaw ng ahas at kayo po ay malapit dito sa Tarlac, C L D H Hospital po or Provincial Hospital.
Gagamot Doktora Morena.
Ah, ah, ay, oh, special mention nga pala at pagpapasalamat ni Brother Ariel kay Doktora Morena ng C L D H. Maraming maraming salamat po.
Opo, hmm.
Sana po nandiyan kayo lagi para sa mga ka-, kaso na natutuklaw ng ahas.
Tsaka sa mga nurse ko din po, oo. <chuckles>
Maraming maraming salamat po sa malasakit nyo sa mga kababayan natin. Kung kayo po ay nasa Nueva Ecija naman, P J G, Paulino J. Garcia Hospital dyan sa Cabanatuan City, at saka yung Lumang Hospital o Guimba General Hospital, Guimba. Sila po yung mga eksperto sa mga tuklaw ng ahas. Tandaan po natin na ang tuklaw ng ahas ay isang medical emergency. Huwag po natin ipagwalang bahala. Tumakbo po tayo agad sa mga hospital.